Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog episode ay ipamamahagi ko sa inyo guys yung pakita ko sa inyo yung aking garden. So dati namatay na yung mga tanom ko, mga taniman ko, yung mga orchids, mga ano, kulay dilaw na talaga sila guys noon kasi yung nanay ko nakatira doon. Ayaw niya yung may naglilinis sa bahay. Ayaw niya palinisan yung bahay ko. Naging wild yung bahay ko guys. Yung mga tanim ko, ayaw niya ipaputol. Kontrolado yung lahat ng sinong magpapatrabaho ako doon, may papasukin ako. Ayaw niya na magsasahod siya sa tao doon. Tapos yung ginagawa lang niya, yung magpapadala kami ng pera, ibabayad niya sa loan niya. Tapos yung kuryente tubig, hindi niya binabayaran yon. So, hindi, yung sa loob ng bahay, ang dumi-dumi, sobra. Parang binaboy niya yung bahay namin. Tapos kung may tao akong pinapapasok doon na katulong, may ano ako, magyayas anak ko, ayaw din niya na ganun. Gusto niya yung masira yung bahay ko, yung ganun sila, ganun siya kainggit sa akin. So, hinahayaan ko lang siya. So ngayon guys, parang napuno na ako ba na kinokontrol yung buhay ko, kinokontrol yung sinong magpaalaga ako doon sa loob ng bahay ko. So, yun, sinumbong ko siya sa pulis. Wala nang, hindi na siya makakapasok doon kasi hindi naman yun sa kanya talaga eh. Wala siyang kahit anong duli, ano doon na hindi dapat siya mangialam kasi amin yung mag-asawa. So doon, yung mga tanim ko, nagkulay dilaw na yun. Buti na lang talaga na rescue nung may pinasok akong tao doon na naging kasabwat din niya, naging trahidor. So pinatrabaho, ako yung nagsasahod, nagtatrabaho siya doon sa Basak. So nagkasakit siya, na-hospital siya. Iyon, inayos ko lahat. Tas yun, pinaalis ko kasi trahidor, nagtrahidor silang dalawa. So yun, nag-usap-usap sila sa mga padala kong pera, ganon. Namin, sustento ng anak ko, parang talagang pinagkakaisahan nila ako. Pero okay lang naman kasi wala na yung mga trahidor doon. So, ang akala kasi niya na hindi kami makakahanap ng paraan. So, ngayon, maglalaway na ka na kasi kumikita kami. Kumikita kami sa bahay, may nag-aalaga sa mga tanim ko, walang sakit sa ulo. So, sa totoo lang, kayo ang masakit yung ulo ko sa inyo, na-stress ako sa inyo. Talagang as in, umiyak ako guys kasi yung mga tanim ko na yan, pinambili ko pa yan sa Cebu, mga collection ko yan, tapos gaganyanin niya kabastos, pupunta lang siya sa bahay doon na hindi naman niya bahay yun. Wala siyang pakialam doon kasi wala talaga siyang ano doon.
Kahit anong kusing doon. So gusto niya kontrolin yung mga tao, paalisin yung mga tao kasi inggit siya, kasi gusto niya yung bahay at lupa ko, gusto niya ibigay sa kapatid ko kasi may mga transaksyon pala sila. Tapos ako yung ginamit niya na magbabayad sa lupa. So hindi yun pwede kasi may anak ako. So ganun siya, kabuisit. So ngayon, kahit ganyan, nagpapadala pa rin ako sa kanya. So ang last na padala ko yung grocery at saka ano, just last yung package na galing dito. LBC package malaki. So natanggap niya. Marami pa siyang sinasabi. Sabi niya, kung hindi lang dahil sa'yo, hindi ako tatanggap niyan. Sabing ganon. So guys, hindi ko siya ipipilit yung mga ano ko ba, mga grasya nga inano sa kay God, binigay ni God sa akin, kung ano yung mga ano ko. Ayoko na siyang bigyan kasi nabubuisit, mabuisit lang ako sa kanya. So, ayoko yung mga ganon ng mga trahidor kasi trahidor naman talaga siya eh. So, pues doon ka sa mga anak mong ano, <laughs> ikaw nag-abandon sa akin, pinabarangay mo ako, lahat-lahat na ginawa mo sa akin. Susulong ka pa doon sa akin. Hihingi ka ng pera, aawayin mo ako, pagkatapos kinabukasan babalikan mo ako, aawayin mo ako, sasabihan mo ako, basig nagtuo ka nga imo ra ning yuta dinhi. So, anong ibig sabihin doon? Para talagang may mga mali sa mga utak niyong dalawa ng ano, kapatid ko. Oh, sige, magsama-sama kayo and I hope that na yung mga pinaranas niyo sa akin, hindi mababalik sa'yo yan. Yung gusto ko yung hindi ka na maghirap. Sana hindi ka maghirap ngayon. Sa totoo lang. Kasi kawawa ka eh. Alam ko yung mga <laughs> anak mo. Alam ko yung mga anak mo. Hindi ako lang siguro nagbigay sa'yo ng magandang buhay na ipasyal ka sa Maynila, naka-airplane ka, tapos bilhan ka ng damit, lahat bibigay ko sa'yo. Kaso nga lang, trahidor ka eh. Hindi ka pwede sa akin kasi muntik na akong mamatay sa hospital sa ginawa mo. Sumikip yung dibdib ko sa inyo. Kahit ano-ano lang pinagbibintang nyo, okay lang, tinatanggap ko yun. O, tingnan mo, I will not expect na bibigyan ako ni God ng magandang buhay, magandang ano. So, nagkamali ka sa ibinando na mo ako. Binandon mo kami, ipapatay mo kami sa kapatid mo. So, okay lang yon kasi naranasan ko yung ganon. At least, natuto ako sa mga taong hindi karapat-dapat para sa amin. Hello guys, ito na po yung mga tanim ko. Ayan, hindi na sila nagdilaw kasi may nag-aalaga na doon. So, ayan, ay yung mga pananim ko yan. Galing pa yan sa Cebu. Mga collection ko yan guys. So, nag-effort talaga ako ng pera dyan. So, ito yung mga sibuyas. Kailangan siya ng Fertilizers. So, dito naman guys, ito naman yung iba. Kasi nangoleksyon ako niyan kasi magfa-farm ako sa susunod na balang araw, ganon. Mag-retire ako, gusto ko may farm ako. So, lahat ng mga bulaklak na collection ko, gusto ko ilagay doon. So, ganyan. So, itong mga bago kong, yan guys, na dilaw na talaga yan noon. Kasi, kinokontrol niya yung mga tao ko, na magpapatrabaho ako doon, ayaw niya. Ayaw niya na masayang daw yung pera. Tapos yung bahay ko, naging ano na yan, ang daming sagbot, ang daming naging wild na. Tas yun, yan dyan, mga bougainvilleas ko, mga dilaw, as in dilaw na talaga, umiyak talaga ako. Tapos ngayon yung mga bulaklak na yan, mga orchids, dilaw na rin. Mga dilaw, ganyan, ganyan sila. Tapos, iwan ko, galit na galit siya sa akin na ayaw ko ibigay yung lupa sa kanila. Bakit ko naman ibibigay yung lupa? Eh, hindi naman sa kanila yun. Tapos ito pa, nag-recruit pa siya ng mga tao na huwag kayong pumasok dyan, pangit ugali, ganito, ganyan. Sa totoo lang, ikaw ang pinakapangit eh. Napakapangit mo. Kasi ikaw dapat ang ina, ikaw dapat mag-ano sa mga anak mo. Ikaw naging leader ng kasamaan eh. O tingnan mo yung mga bulaklak, ang layo ng resulta noon. Buti na lang na-rescue ko yan mga halaman ko. Tapos ganyan ka. O, wala kang pakialam sa buhay, sa bahay ko. Hindi mo yan lupa dyan. Kaya ni-report kita, blinatter kita sa pulis. Tamang-tama nga sinabi ng pulis na huwag kang pumasok sa bahay ko dahil hindi sa'yo yan dyan. Wala kang ano dyan sa bahay ko. O, sinong napahiya? O, di ba? Ikaw kayo ang napahiya pa. Pabarangay-barangay ka pa sa akin. Para lang sabihin mo sa akin na hindi kita ituturing na anak. So what kung hindi mo ako ituturing na anak dahil lang sa kagahaman mo? O ngayon yung mga tanim ko, o buhay na buhay, green. O maganda yung mga pag-aalaga. Kaysa ikaw mag-alaga doon na, sus, ang lahat ng pera ibubulsa mo lang, ipalon mo. Ginagawa mong negosyo yung pera namin, pati pera ng patay, pinagkikitaan mo. Tapos ngayon, ang buhay mo, ano, nagkaluya ka na? Oy, day, tarong-tarong kay ambot lang og kinsang anak mo alaga nimo. Mo na diha. Mo na akong giingon nga kanang kuan, kanang daghan gyud kag nagkamali ka sa abandon-abandon pa kanaho nya karon makadawat day kag package gikan diri naho. Nya napay imo isulti nga ug dili pa tungod.